Hi vlog! Welcome to my guys. Ayan. Ito yung nakuha natin sa Christmas party. Yan. Meron po tayong vlogging kit. Nirequest po, nirequest ko to kay Kuya Eric. Salamat po Kuya Eric sa pagbili. God bless you. Tsaka itong ano, nalaglag. Itong power bank. Nakuha natin sa Christmas party. Yan. Buksan ko na siya kanina pero bubuksan ko lang ulit. Ayan. Mukhang maganda to guys kasi ano, um, ayan siya. Diba? Pad niya, yung cellphone niya. Meron siyang lalagyan ng ano. Ito, ano to sa cellphone to, ah, sa ilaw. Ito yung microphone niya. Maganda to, maganda to guys. Ayan. Buksan natin ulit. Ayan. Medyo dumadami na yung ano natin guys. Yung ano natin, equipment sa pagbablog. Praise God. Ayan. Ah. Ito guys. Ah. Ayan. Ito yung microphone. Ito yung ano niya, yung sa click, clicker sa play. Yan. Tapos, ito yung sa mic niya, ah, sa cellphone. Ayan. Ito yung sa, yung ano, sa ilaw. Para sa ilaw guys. Ayan, para sa ilaw to. Tapos, ito yung, ayan, sa tripod niya. Ayan. Thanks God. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda niya, no? Mm, ayan. Meron tayong pang-vlog ulit guys. Salamat sa Lord. Ayan. Assemble na natin na. Ganito lang pag-assemble niya, di ba? Nakaganyan yan. Bubuka mo lang yan. Siyempre, alam niyo naman to, di ba? Pinipihit lang to. Ayan, oh. Pinipihit lang siya para tumaas. Eh, sasara natin kasi hindi natin gagamitin ngayon. I-assemble lang natin. Ayan. Tapos ngayon, ito. Ayan, oh. Oh. Di ba? Mm. Itong ano niya, yung holder ng cellphone, kakabit mo dito. Sa lakan to kasi para hindi mahirap hawakan. Ayan. Ah. Ayan. Maganda siya guys, as in maganda. Ayan. Siyempre, gumagalaw-galaw yan. Ayan, oh, di ba? Higpitan lang natin guys. Ayan. Gumagalaw-galaw yan. Ito, higpitan mo rin to, siyempre. Tsaka ito. Tsaka ito. Tatlo yan eh. Tatlong pihitan niya guys, oh. Ito, yung para mag-move ka sa left and right. Ito naman, para sa up and down. Ito naman, isa para sa cellphone. Kung gusto mo ng pahiga, pwede. Ayan, oh. Diba? Oh, gaganyan mo, oh. Diba? Pwede siya. Meron pa siyang adjustan dito guys. Napakaganda niya. Alay, kompleto talaga siya. Isang set. Ayan. Tapos hindi level. I-level lang natin. May level pa siya dito guys. Pwede mag-level. Ayan. Ayan oh. Diba? Tapos niyan, i Lalagay natin ang ilaw. Ito yung ilaw niya guys. Kaso wala pa akong battery kasi operated battery ito, double A, dalawang piraso. No? Ayan. Oops, baliktad ata. Ah, baliktad niya ako. Ayan. Yan, pag ganyan. Pero pag ganyan naman, pwede mo naman siyang ikutin pang isa. Diba? Ayan, oo, diba? Oh, nakaganyan na siya. Ayan. Siyempre, nakaharap sa ito kasi ito yung handle mo eh. Ayan, oh, diba? Pasok mo lang siya dito. Ayan. Mm, meron siyang ano guys, oh, grano. Ayan, oh, tsaka ito. Diba? Lulu, ilulu, iluluwagan muna to. Ayan. Para magkaroon ng space, pumasok to. Tapos ngayon, ano na, higpitan mo siya. Ito, ito yung panghigpit niya ito. Yan, higpitan na natin guys. Yun, mahigpit na. Tapos ngayon, dito naman tayo sa microphone. Itong microphone, ganun din. Oh, meron din siyang grano dito. Oh, ayan, oh, para pang ano. Tapos ito, ilagay natin to. Ayan, diba? Ah. Tapos higpitan natin guys. Ito, ito, ito yung panghigpit sa microphone. Ayan, diba? Oh. Yan. Hmm. Tapos ngayon guys, um, ito, i-connect ko sa cellphone. Ito pa lang ano, ito pa lang ano natin, microphone, triple A battery, isang piraso, kailangan niya para mag-operate siya. Tapos ito yung clicker natin. Yung clicker natin, <laughs> nasa sayo kung saan mo gusto ilagay, hawakan mo lang or ilagay mo siya dito sa gilid, pwede rin. Dito sa gilid, pwede mo ilagay yan dyan. Ayan, ayan na, ah, di ba? Yung clicker, nasa sayo niya kung saan mo siya ilagay, pwede mong hawakan para mag-play ka, pipindutin mo lang siya. Uy! Natumba kasi nga hindi mahigpit guys. Higpitan natin to. Ito ba? Ay hindi. Ito pala, kasi ito ang up and down guys eh. Ito ang up and down, ito ang higpitan natin, di ba? Ayan, okay na. Di ba guys, ito yung bago nating vlog equipment. Ayan. Salamat po kay Kuya Eric na nagbigay nito sa nag-sponsor. <laughs> Sponsor talaga. <laughs> Ayan po siya guys. Um, tag one hundred din to guys, one hundred fifty riyal ata to, two hundred riyal, hindi ko alam, but it is priceless dahil naregalo sa atin to ni Kuya Eric. Salamat po ng marami sa pagbibigay nito, Kuya Eric. God bless you. Ayan. Kaya guys, ah, uh, paganda na naman ang ating ano nito, di ba? Salamat sa mga equipment. Ayan, nakabili tayo ng dalawang laptop. Nakabili tayo ng pang live, ng suga, ilaw, yung ginagamit na ilaw, condenser ng ano no, mic. Ayan. Tsaka itong ano pala, microphone na isa. Ito guys, ano to? Hindi to basta-basta ang microphone actually. Ano to eh, yung Shure. Shure to.
Alam mo magkano ang presyo nito? Tag around five thousand pesos siguro to, six thousand kasi nasa three hundred ano siya eh, real. Itong ano na to. Itong, itong microphone na to guys. Ayan, microphone na yan. Original talaga siya. Sure kasi ang brand niya. Kaya napakaganda din ito. Yan, pang mukbang yan. <laughs> Kaya salamat na marami, salamat na marami marami, and God bless you all.